Mga ka sidekick, maligo tayo. Nandito. Maliligo tayo ngayon. Ano, may labahan pa. Oh. Ito pala si Kitchen Gears. Yan, maliligo tayo. Tingnan, titingnan nyo ha. Maligo, maligo tayo. Yan. Yan, maligo na tayo. Yan, ito. Yan, maligo tayo, maligo. Yan. Yan oh. Mag magmukbang tayo ng paligo ito. Yan, paliguan natin to. Yan. Yan oh. Mukbang. Maligo. Para maganda din tingnan. Ito yung ito yung ginagamit ko pag brush sa ngipin oh. Ito. Hmm? Ito. Wala kasi yung maliliit kasing brush, hindi kasya sa bunganga ko, ito kasya.